Good morning! Welcome to my YouTube channel. For today's video guys, ay magluluto ako ng tanghalian. Ito nga palang galunggong guys ay lalagyan ko na siya ng asin at paminta. Ayan, haluin lang natin to guys. And then, set aside ko muna to. Mag-prepare naman ako guys na mga gulay na aking sasabawan. Ito ay talong, okra, sitaw, at kalabasa. Pinirito ko na nga pala guys tong galunggong dito sa kawali. And then, mag-prepare naman ako dito guys at ng mga gulay na hiwain ko. Yan, inuna ko muna tong sitaw. Yan, ganyang size lang guys. Ayan. Tapos, ito naman ang sinunod ko, talong. Yan, ganitong hiwa lang din guys. Ayan, para ano siya, marami. Ayan, and then okra. Ayan, tinanggalan ko siya ng buntot at saka ulo. Ayan, ganyang hiwa lang guys. At saka itong kalabasa, kalahati lang ang aking gagamitin kasi napaka ano nito, marami na guys. Ayan. And then, ganitong hiwa lang din guys. Bite size lang guys. Ayan, kasi para madali siyang maluto. Ayan. Napakasarap itong kalabasa guys. Ano siya yun? Ano tawag doon? Mayabo. Mayabo sa amin ang tawag doon. Yung pag kinain nyo ay ano, malambot. Ayan. Nahugasan ko na din guys. Ayan guys, hinugasan ko na din tong alugbati. Isasama ko yan sa gulay. Itong galunggong naman guys ay luto na din. At isunod ko naman yung second batch. Ayan. And then, nagpakulo na rin ako dito guys ng tubig. Lagyan natin to ng sibuyas. Yan, masarap sana guys kung may kamatis. Wala, naubusan kami ng kamatis. Tapos nilagyan ko to ng asin at tanglad para mas masarap ang sabaw. Yan. Sinunod ko na rin to guys, tong gulay. Yan, haluin lang natin to guys. At pakuluan hanggang sa maluto tong mga gulay. Ayan. Balikan naman natin tong galunggong at baligtarin na natin. Ayan, medyo luto na rin guys tong mga gulay. Dagdagan natin ng alugbati kasi masarap tong alugbati dito sa ano, sabaw. And then, lagyan natin ng konting magic sarap. Kasi medyo matabang pa guys. At saka paminta. Ayan, haluin lang natin to guys. Tapos lagyan natin ng dalawang pirasong galunggong. Ayan. Masarap to guys. Lalo na pag nilagyan nyo ng isda. Ayan, haluin na natin to guys. At luto na rin to. Ayan, kain na tayo. Thanks for watching and God bless.